Kagigising ko lang, kagigising ko lang. 8 a.m. 8 a.m. Kagigising ko lang. Okay. Daghang nang basa ko karon, daghang nang basa ko about sa Cebu. Kaya akong ginaraw karma. Ha? Ang mga tao nga dili mga didilis na damay lang kay nganuman isa ra mo diha og lugar. Ha? Isa lang mo diha og lugar. Ha? Ang views ako ang nga post kagabi 20K kapin views ug ang share 279. O i-share ninyo. Di ko mahadlok. Ha? Tandaan ninyo ha, tandaan ninyo na. Si Satanas wala nagdaog ni Hesus. Kahit si Satanas, kahit unsaon niya paghimo og kadautan kay Jesus, pero hindi siya nagwawagi. Timanan ninyo na ha, ang taong mababait ay mahal ng Diyos. Yan ang pangulo namin. Yan si PBB, mahal na mahal ng Diyos yan. Kaya huwag ninyong sisirain yan. Baka next inyo na ang lugar nga maglindol, ha? Huwag ninyong sirain ang taong mababait kasi tinitingnan kayo ng Diyos. O ako, ngayon, hiling, Lord, pasaylo ako. Kay di na to, wata kabalo sa itong kinabuhi ug asa sa taman. Kailangan mangayo ka pasaylo araw-araw. Mangayo ka pasaylo sa Ginoo kay wata kabalo og unsang orasa, unsang adlaw ka matigok. Kaya kamo diha, kamo dihang taga Cebu.
Magandang araw, mga kabisdak! Nandito na naman ang inyong auntie na bisdak na nandito sa Middle East country. So mga kabisdak, naalala nyo ang isang video ko na naulbo talaga ang kaspa ko dahil sa babaeng ito. Ang babaeng ito ay siya lang naman yung nagsasalita ng hindi maganda or karma daw sa mga taga Cebu, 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 okay? Taga Cebu at taga Davao. Okay? So, ang dami niyang pinagsasabi na hindi maganda, karma daw, deserve nyo yan. Ngayon, kuyawan kamo, magulat kamo sa kanya. Kasi bakit? Dahil sa ginawa niyang video ngayon, hindi ko alam kung content lang ba yun, content lang ba yun, or gusto niya talagang maglabas ng kanyang sama din ng loob, okay? Pero hindi maganda kasi nga, nanunglo siya sa kanyang video na yon. Ngayon, kuyawan kayo. Mas lalo kayong magulat sa ginawa niya. Kasi alam niyo kung bakit? Dahil nga nabash na siya, no? Siguro feel niya nahiya na siya dahil sa ginawa niya. At dahil demonyo man siya, hindi niya ma-feel yun, okay? Ano ang ginawa niya? Magulat kayo, guys. Naglista si ante ng kanyang mga basher doon. Okay, nilista niya pati yung mga taong na gustong magpapatay sa kanya. Kasi pag uwi daw niya, good luck daw sa mga taong ito. Baka kasali kayo, guys. O, di ba si ante kasali siguro? Hindi ako takot sa kanya.
Okay? Kasi nasa tama tayo na magsabi ng ganito. Kasi hindi nga naman talaga tama ang ginagawa niya, guys. O, ito guys, ha? Pakinggan nyo ang sinabi ni Ante. Kayo nang mag-judge sa kanya.
Gahulat man jud mo sa kuha nga post karon, dili man jud ko nimo ninyo undangan karon. Naglista ko diri sa mga pangalan katong mga tao nga gusto kong patyon. Naka-screenshot ang inyong mga comment kamong mga vlogger diha, nakakwarta mo tungod sa kuha nga post ha, nakakwarta mo tungod sa akong post. Grabe ninyong panira sa kuha pero wa ninyo gitan-aw ang video unsa ako ang sulti, wa ninyo giisip, pero ayaw lang mo kabalaka tanan nga vlogger nga nag-share tapos giutro ang istorya. Isa mo na ako, gilista mo na ako tanan diri mga video ninyo, gisave na ako ang inyong mga comment nga naay nakakuan dito nga patyon kini ko ninyo sa Facebook o sa TikTok. Eh, gahulat kagigising ko lang, kagigising ko lang 8 a.m. 8 a.m. Kagigising ko lang. Okay. Daghang nang basa ko karon, daghang nang basa ko about sa Cebu. Kaya akong gilira og karma. Ha? Ang mga tao nga dili mga didilis na damay lang kay nganuman isa ra mo diha og lugar. Ha? Isa lang mo diha og lugar. Ha? Ang views ako nga post kagabi 20K kapin views ug ang share 279. O i-share ninyo. Di ko mahadlok. Ha?
Ay, Diyos ko Lord.
Tandaan ninyo ha, tandaan ninyo na. Si Satanas wala nagdaog ni Hesus. Kahit si Satanas, kahit unsaon niya paghimo og kadautan kay Jesus, pero hindi siya nagwawagi. Timanan ninyo na ha, ang taong mababait ay mahal ng Diyos. Yan ang pangulo namin. Yan si PBB, mahal na mahal ng Diyos yan. Kaya huwag ninyong sisirain yan. Baka next inyo na ang lugar nga maglindol, ha? Huwag ninyong sirain ang taong mababait kasi tinitingnan kayo ng Diyos. O ako, ngayon, hiling, Lord, pasaylo ako. Kay di na to, wata kabalos itong kinabuhi ug asa sa taman. Kailangan mangayo ka pasaylo araw-araw. Mangayo ka pasaylo sa Ginoo kay wata kabalo og unsang orasa, unsang adlaw ka matigok. Kaya kamo diha, kamo dihang taga Cebu.
Oh guys, naa pa siya video. Sus, Ginoo ko. Kung napagod lamang siya dre sa akong atubangan, dugay ra na ko na siyang gisampalong og istorya. Ante, purya gaba nimo. Gulang na ka. Gulang na ka, ante. Nya magingon na gyapon ka? O di ba? Unsa iyang giingon, guys? Wala kuno nadaog ni Jesus Christ si Satanas. Purya gaba. Tanawa unsay mindset. Ginoo ko, unsay mindset. Pastilan. Huy, asa giwut ang utok na as lobot. Unya, ingon pa siya na dapat daw mga itagpasaylo kada adlaw. Oo, mga itagpasaylo kada adlaw. Oh, unsa may imong buot pasabot, ante? Magbuhat kag sala karon, mga ikagpasaylo ugma na pod imo na pud buhaton. Routine. Ginoo ko nimo. Huy, Ginoo ko. Dili ka tingalahan. Kay liwat sa uyuan, kanang giingon niyang unsa na diha na buutan kuno niya siya. Ginoo ko, Santissima nimo, ante. Before gani ka mo kuan og usa ka tawo, no?
Mudayeg og usa ka tawo. I-check background pud intawon, ante. Huy! Naa may dili man perpekto ang mga tawo. Naa man gyud nay bad and good side. Pero sa iyang turno karon, wa ka ka-realize na mas nidaghan ang korupsyon? Mas nidaghan ang mga project na wala nahitabo, nga daghang mga tao ang naamong, daghang mga tao, maraming mga tao ang nasalanta ng bagyo na dahil walang flood control na maayos kasi hindi na ipaigawa ng maayos, kulang sa materyales kasi kinurap ng mga demonyo na yon. Hmm? Na-realize mo ba yun, ante? Hoy, saan kaya napunta ang utak niya? Diyos ko, Lord. O, diba? Nakita niyo ang video niya. Nilista niya, guys, ang mga taong nang babash sa kanya, kung anong pinagagawa daw sa video, gamit ang video na wala kaming pake, ante. Ha? Kasi isipin mo, kung normal ka na tao, ha? Hindi ka mababash sa pinaggagawa mo. Ha? Ano, lutang na lutang din? Nasubraan? Naunsa? Matanda ka na pala, ante. No? Hindi makagaba ang tulad na tao sa'yo. Ha? Kasi ikaw yung matanda, ikaw dapat yung magiging example. Okay? Ha? Magiging example sa mga kabataan na hindi gawin ito. Pero anong ginawa mo? Ikaw pa yung nakakatanda, ikaw pa yung gumawa ng ganitong bagay. Sino ba namang hindi mabash dyan sa pinanggagawa mo, sa pinagsasalita mo? Ha, ante? Diyos ko, Lord. No, sana ma-realize mo sa ginawa mo na hindi tama. Ma-realize mo na konti na lang yung buhay natin dito sa mundo, ante. Ha? Malapit nang bumalik ang Panginoon, tapos ganyan pa rin ang sasabihin mo? Instead na ipag-pray mo yung mga tao na nasalanta ng bagyo, ng lindol, ng sunog, hindi yung ipupush mo pa sila pababa. 'Di ba? What if ikaw ang nandoon sa sitwasyon na yon, tapos may ganyang tao na magsasabi sa'yo, magbaliktad kayo ng sitwasyon, anong mafe-feel mo, ante? Ha? Anong mafe-feel mo? Marunong kang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon ng iba bago ka magsalita ng mga bagay na ito. Ngayon, kung binabash ka ng mga tao, kung anong mga pinagsasabi sa'yo dyan, ha? Deserve mo yan. Deserve mong i-bash kasi mali at hindi tama ang ginagawa mo. So, yun lang po, mga guys. Yun lang po ang aking Gustong ipahatid sa video na to? Kung sino man yung nakakilala sa kanya, yung mga kamag-anak niya, please lang, paki-advisean po si Ante. Kasi po, hindi na po tama yung ginagawa niya. Okay? So, maraming salamat sa mga nakikinig, sa mga nag-share din ng kanilang opinion. So, ipag-pray na lang natin si Ante na malinawan yung utak niya, ma-realize niya na hindi tama ang kanyang ginagawa. So, yun lang po. Maraming salamat at see you po sa next video natin. Ingat po and God bless you.